Kapag ang isang hayop ay nag-iisa o nalulungkot, madalas ay gumagawa sila ng mga bagay na hindi mo aakalaing magagawa nila ang mga iyon. Salamat na lang sa moderno nating panahon ngayon, na ang lahat ng bagay at pangyayari saan mang sulok ng mundo ay laging handang makuhanan ng ating mga cellphone at camera. Kaya naman ang ating video ngayon ay natutungkol sa mga kamangha-mangha at katawa-tawang mga bagay na nagagawa ng mga hayop na hindi nating paniniwalaan kung hindi pa nakunan ng camera. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video.
超可爱。
Huwag na kasi pilitin ang ayaw. May kasabihan tayong daig ng mautak ang magaling. Mala Bruce Lee naman ang oso mong ito. Ang paru-paro naman na ito ay tinatawag na Indian Oakleaf Butterfly na may pambihirang pagbabalat kayo. Ang aso ay sinasabing isa sa pinakamapagmahal na hayop sa mundo at itinuturing na miyembro ng ating pamilya. Ang napaka-cute na tuta na ito ay makikita ang pagmamahal sa isang lola na ito. Tila hindi mo naman maloloko ang isang pusa na ito.
Oh, good boy. Good boy. Good boy. Again. Oh, you're so smart.
Nakakabilib naman ang isang pusa na ito na gamit lamang ang kanyang dalawang paa sa unahan sa kanyang paglakad. Ito naman ang masasabi nating tunay na copycat.
Pursigido naman sa pagtulong ang dolphin na ito sa isang babae. Wala naman problema kahit pa nakasara ang inyong pintuan sa pusang ito. Kahanga-hanga naman ang pagtawid ng mga isdang ito sa kalsada na napapagitnaan ng dalawang creek. Kuha naman sa CCTV camera ang pagnanakaw ng pera ng isang ibon sa isang store. Makikita naman ang pag-uwi ng ibong ito na natraining pala sa pagnanakaw ng pera mula sa labas, ay babalik sa tahanan ng kanyang tagapag-alaga pagkatapos makakuha ng pera mula sa labas. Well-trained naman ang pusang ito sa pagtakas mula sa kulungan. Ikinagulat naman ng lalaki sa video na sa kanyang sandaling pagkalingat ay nanakaw na pala ang kanyang pizza.
Atacado, olha só. O Julinho com toda a boa intenção e...
Mas parece que o animal não quer atacar, ele quer brincar.
Eu acho que ele tava brincando, tava brincando, tava brincando.
A impressão que eu tenho é que o animal pensou que ele tinha saído para brincadeira.
Chamou pra brincadeira, o Julinho acabou eu também sendo atacado, olha só. O Julinho com toda a boa intenção e...
Mas parece que o animal não quer atacar, ele quer brincar.
Eu acho que ele tava brincando, tava brincando, tava brincando.
A impressão que eu tenho é que o animal pensou que ele tinha saído para brincadeira.
Chamou pra brincadeira.
Parang mga tao naman ang mga sea lion na ito sa paglalaro ng volleyball. Napaka-friendly naman ng isang iguana na ito.
Nakakatuwa naman ang oso na ito sa pagtangkang pagsalo sa bumabagsak na snowflakes.
I won't. No. Hey! Bro!
看着你了。天哪，我害怕！你不要去啊！
Madiskarte naman ang pusang ito.
哇，
Gusto yatang makipaglaro ang unggoy na ito. Ang napakalaking whale na ito ay isa sa itinuturing na pinakamalalaking gray whale sa buong mundo. Ang mga gray whale na ito ay walang takot, friendly at napakaamong lumalapit sa mga tao. Ayon sa mga scientist, ang mga whale na ito ay nagiging maamo dahil simula nang sila ay bagong silang pa lamang ay lantad na sila sa pakikisalamuha sa tao kasama ng kanyang ina, dahilan kung bakit nagiging maamo na rin sila sa mga tao habang sila ay lumalaki.
Oh, yeah.
Mapagpanggap naman ang isang asong ito. Maraming salamat sa panunood. Hanggang sa muli nating kwento.